This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid, kumusta kayo? Ngayon ay August 15, 2025, araw ng Friday. So tomorrow walang pasok and may mga kapatid din tayong mga may trabaho during Saturday and Sunday, weekends. May mga kapatid din tayong trabaho during evening. Ang kagandahan is that dahil sa ating faith sa ating Panginoong Jesucristo, sa ating Diyos, ay nagbabago yung ating pag-iisip. Nagkakaroon tayo ng inspirasyon, nagkakaroon tayo ng motivation na magpatuloy sa buhay, pag-asa na kung saan pinapanalangin natin na one day, isang araw, aayon sa akin yung schedule sa work ko. Di po ba? Napapasalamat tayo sa mga blessings na natanggap natin. Di po ba? Kahit sa simpleng bagay. Welcome po sa ating episode ng ating podcast kung saan tayo ay mag-aaral, magninilay-nilay, at magpatibay ng ating pananampalataya. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin ang isang mahalagang paalaala mula sa Panginoon na ating mababasa sa Doktrina at Mga Tipan, Section 88. Kasama dito yung verses 7 hanggang 80. Ganoon na din yung 118 hanggang 126. Ang kanyang panawagan na tayo ay maghangad na matuto sa pamamagitan ng pag-aaral at ganoon na din sa pamamagitan ng pananampalataya. Dalawang bagay, no? Pag-aaral at pananampalataya. <clears throat> Isipin mo kapatid, isipin natin, paano kaya kung magbabagong ating buhay kung ating tahanan at puso ay maging isang parang paaralan ng mga propeta? Isang lugar na puno ng liwanag, katotohanan at inspirasyon mula sa Espiritu. Sa panahong ibinigay ang mga talatang ito, inutusan ng Panginoon ang mga banal sa Kirtland na magtayo ng tinatawag na School of the Prophets. Kung makita natin kung gaano kahalaga yung salita ng Diyos at pag-aaral ng salita ng Diyos. Kung sa ating modernong panahon, makikita natin na kung saan ginawa yung Come Follow Me. Yung Come Follow Me, ginawa siya na para yung sa simbahan, meron tayo, magsisimba lang tayo ng 2 oras. Magsisimula yung sakramento nyo ng 9 o'clock. And then mag-e-end siya ng 10 to 11 yung classes. 11 to 12, yun yung time natin sa bahay. And then, kasama na doon yung lunch, no? <clears throat> Dito matutunan natin na kung saan napakahalaga ng pag-aaral ng banal na kasulatan. Dito tinuruan sila hindi lang ng mga doktrina, kundi pati na ang praktikal na kaalaman para magamit nila sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos sa lupa. Ang mensahe, mahalaga sa Panginoon ang edukasyon, parehong pang-espiritual at temporal. Di po ba makita natin na sabi ng Panginoon na dapat mag-aral tayo? Kasi habang natututo tayo, nagiging marami tayong nalalaman. Pag marami tayong nalalaman, marami tayong maitutulong sa kapwa natin. Di po ba? Kasi hindi lang puro spiritual, kailangan natin matuto din sa mga temporal na bagay. Kaya nag-aaral tayo sa eskwelahan, simula ng elementary or ng kinder, elementary, high school, senior high school, college, hanggang sa postgraduate, no? Ano pa yung mga kinukuha natin? Masteral, doctorate degree, at iba pa. So walang hanggan yung pag-aaral kasi para sa akin yung pag-aaral ay sagrado siya. Ito yung bibigay sa atin, nag-open yung mga kaalaman natin, nag-open yung mind natin sa mga bagay-bagay. Di po ba? Noon, di natin alam paano magluto. Nang natutunan natin paano magluto, nagagamit natin sa bahay ng pag-serve natin o paglilingkod natin sa ating pamilya. Mga kapatid, hindi na natin kailangan ng isang espesyal na gusali para magkaroon ng paaralan ng mga propeta. Sa panahon ngayon, maaaring maging paaralan ang ating sariling tahanan. No po, napakaganda pakinggan yung ating tahanan ay isang paaralan na kung saan yung mga bata natututo. Alam nyo, one day, yung anak ko na panganay, meron siyang tutor. Simula ng tutor niya ng 6 o'clock ng gabi hanggang 7, minsan 7:30 na nakauwi sa bahay. Tapos sabi ko sa wife ko, kailangan na mag-attend siya ng seminary kasi yung seminary is nagsisimula ng 5 hanggang 7 din. At sabi ko, okay ang mga temporal na bagay, pero wag natin kaligtaan yung pinakamahalagang bagay, yung salita ng Diyos. Aanhin natin yung anak natin matalino, first honor, no? With high honors. Pagdating ng sa spiritual na bagay, mahina. So pag ako yung patitimbangin, mas gusto ko yung anak ko na spiritually strong rather than academically strong. Kasi it will follow eh. Marami akong kakilala na napaka-strong ng anak nila sa simbahan. At the same time, strong din sila sa academic. Ibig sabihin nun na nag-e-excel din sila sa mga schools. Kasi alam nyo ba, simbahan natin, natutunan natin na huwag mahiya, mag-participate, di ba? Kahit sa ating Simbahan, after ng sacrament meeting, may mga klase tayo na ginagawa, Elders Quorum, Relief Society, combined, young men, young women, single adult, temple preparation class, primary. No, marami tayong mga classes after ng sacrament meeting. Ibig sabihin, ito kaganda at ka-importante yung mga classes. Meron din tayong klase sa seminary, institute. Meron din klase sa pagdating sa self-reliance, pagdating sa family services. Napakadami po, no, pagtitingnan natin sa simbahan. Kasi gusto ng Diyos na matuto tayo. Gusto niya na kahit saan tayo ilalagay, matuto tayo at lumago tayo. Ang kagandahan lang dahil lahat ng bagay sinabi ng Panginoon, spiritual. Lahat ng ito na ating natutunan, pag binabahagi natin at tinutulong sa iba, nagiging fruitful siya. Kasi ang problema ng mundo, pag natututo sila, kinikip na nila. They don't want na ang ibang tao yung umangat kasi gusto nila na sila lang yung aangat. Kaya napakahalaga ng isang bagay, yung isang salita ng pag-aral. Na dito ko na-appreciate. Kasi noon, back in high school, hindi talaga ako mahilig mag-aral. Yung high school ko at yung elementary, kasi walang guidance eh. Yung tatay ko, parati siyang nagtatrabaho sa malayo. Yung nanay ko naman, grade 4. No? So, nag-struggle yung nanay ko. At the same time, ako din. Unlike ngayon sa mga anak namin. No? And then, doon nga natutunan na ng paglaki ko, bakit ako nag-aaral at nag-aaral ngayon? Kasi yun yung kahinaan ko before. Gusto ng Diyos na matuto ako. So, yun ano, may biglang pumasok sa isip ko na insights. Minsan, masabi natin, yung mga ayaw natin sa buhay na makakatulong sa atin, ginagawa na natin ngayon. Nagtatanong tayo bakit? Dito pumasok sa isip ko na gusto ng Panginoon na matuto tayo, na lumago tayo hindi lang sa isang bagay, isang parte ng ating buhay, kundi lumago tayo sa lahat ng bagay. The reason why yung mga kahinaan natin noon, nagiging strength na natin kasi binabalik ng Diyos para matutunan natin. Maaari natin gawing sentro ng pag-aaral ng Ebanghelyo ang ating pamilya at gawing santuario ng pananampalataya ang ating puso. Kapag naghahangad tayong matuto sa pamamagitan ng pag-aaral, ginagamit natin ang ating isip. Kapag naghahangad tayong matuto sa pamamagitan ng pananampalataya, ginagamit natin ang ating puso at kaluluwa. Di po ba, yung pag-aaral ay nasa mind siya. Yung pananampalataya natin nasa puso. Kasi minsan, kahit na anong aral natin, kung walang spiritual, parang wala ding silbi. Kasi nagiging selfish eh. Para sa akin, ano. Ibig sabihin, yung gusto kong ipaabot dito na maraming tao nasa posisyon, hindi naman nila lahat, pero di ba, makikita natin yung Sarili lang yung iniintindi. Tulad ni Jesucristo, the way He speaks sa mga Pharisees and Sadducees, sarili nyo lang iniisip nyo. Mga vipers kayo, mga ahas, no? Kasi, once natututo tayo minsan, pag walang faith ng tunay na pananampalataya kay Kristo, nagiging self-centered tayo. Gusto natin atin lang. Kaya napakaganda ni sinabi dito yung pananampalataya na sa puso. Huwag natin kalimutan, ika nga, kung yung pinanggalingan natin. Sabi nga sa Doktrina at Mga Tipan, Section 88, verses 118, at habang kayo ay nagtuturo, maghangad na matuto. At habang kayo ay natututo, maghangad na maturo sa pamamagitan ng pag-aaral at gayon din sa pamamagitan ng pananampalataya. No, ang ganda ng Doctrine and Covenants, Section 88, verse 118. Na kapag tayo'y nagtuturo, natututo tayo. At kung tayo natututo, nagtuturo tayo. Parang applicable po sa sitwasyon natin ngayon. Ano? Sa simbahan, hindi natin alam kung paano natin tatanggapin yung calling na tinawag tayong maging teacher. Kasi sabi natin, hindi naman ako sanay magturo, hindi naman ako teacher or <clears throat> ito lang yung inabot kong kurso. So parang feel natin hindi tayo karapat-dapat. Pero tinawag tayo ng Panginoon. At later on, na-enjoy natin yung pagtuturo. Yung mga kahinaan natin, naging strength na natin. Di po ba? Kaya simbahan, napakaganda kasi dito, bawat estudyante at guro natututo sa bawat isa. Ibig sabihin, kapatid, ang pag-aaral ay hindi lamang para sa atin. Kapag natututo tayo, may responsibilidad tayong ituro sa iba. Kapag natututo tayo sa Espiritu, mas nagiging maliwanag ang katotohanan. Dito po may mga tanong, ano? Ano kaya yung mga ginagawa natin para gawing sentro ang pag-aaral ng Ebanghelyo sa ating mga tahanan? Siguro ito isang challenge din para sa amin. Sa sobrang busy, no? Sabihin na natin sobrang busy. Minsan nakakaligtaan natin na magbasa ng banal na kasulatan. Totoo, ito yung mga common na problema. Minsan, isipin natin, ay, boring or sometimes take time yan. Mag-aaral tapos yung mga anak ko hindi makikinig. So it takes time that they will learn. Kasi dyan matutunan nila yung disiplina. Ngayon, di sila nakikinig. O next Monday, isipin natin 6 months yung growth. Ha? Every Monday, magkakaroon kayo ng family home evening. Every Sunday, magkakaroon kayo ng Come Follow Me. Makita natin yung desire ng bata. Makita natin yung pagbabago ng bata. Ng pamilya natin. Hindi lang sila, pati tayo. Kaya para sa akin, napakahalaga na yung sentro sa pag-aaral ay manggagaling mismo sa tahanan. May balanse ba ang pag-aaral sa temporal na kaalaman, kaalaman sa Ebanghelyo? Ito'y tanong para sa atin kanina. Ano? Balanse ba yung ating pag-aaral? Minsan yung mga anak natin napaka-active sa school.
Tayo naman napaka-active sa ating trabaho. Kasi yung pag-aaral sa technology, kung anong trabaho ka man, pag-aaral sa makina, sa sasakyan, lahat ng bagay, pag-aaral yun eh. Pero ang tanong, nag-attend ba yung mga anak natin ng seminary or tayo yung institute? Nag-attend ba tayo ng klase every Saturday or every Sunday? O may mga klase during Sabado? Ganito kahalaga yung choices. Either we choose God or we choose the other side. Pero alam ko sa buong puso ko, as we choose dahan-dahan yung Panginoon, sa abot ng ating makakaya at kakayanin natin, tutulungan niya tayo. And yung ating Panginoon, He will change our life. Kapag natututo ako, iningatan ako na ibahagi dito sa iba. Napakahalaga din, di ba, na kung saan kapag tayo'y natututo, ibahagi yung ating kaalaman sa ibang tao. Makita natin yung back in the day, di ba? Yung mga mayaman, yung mayaman, yung mga mahirap, mahirap. Kasi hindi gusto na mayaman, naturuan yung mga mahirap. Kasi pag tinuturuan nila, nagiging mayaman. Eh wala na silang kayamanan. May kalaban na sila. Di po ba? Yung iba nga, panahon nila Jesus Christ, yung scriptures, di ba nakapagbasa lang. O sa panahon natin, nakapagbasa lang noon yung mga nasa posisyon, pero sa baba, hindi nakapagbasa. Kaya napakahalaga ngayon, available na yung scriptures. Yung banal na kasulatan sa ating mga tablet, phone, may mga hard copies na binibigay sa atin, yung mga scriptures natin na binabasa, di po ba? So paano ko mas maipapakita na ang aking pag-aaral ay ginagabayan ng pananampalataya? Alam niyo mga kapatid, para sa akin minsan kasi yung pag-aaral, yung parang nagmamadali lang tayo. Or minsan naman, yung pag-aaral, yung parang compliance lang. Yung ginagawa ko to kasi complied ako eh. Ginagawa ko to dahil kailangan eh. Baka pagalitan tayo ng Panginoon. Iba yung nag-aaral ka dahil mahal mo. Iba yung nag-aaral ka kasi excited ka matuto. Yung bang sabi ko nga last time, yung bang hindi ka na magmamadali na matapos yung chapter. Hinihimay-himay mo at dinadamdam mo yung bawat salita doon. Na gusto mong andun ka sa sitwasyon na yon. Andun ka sa era na yon na nangyari ang event na yon sa pamamagitan ng pagbabasa mo lang. Di po ba napakahalaga na ginagabayan tayo ng pananampalataya sa pamamagitan din ng ating desire sa pag-aaral. Kung ako ay gagawa ng remodel sa aking buhay para maging santuario ng pananampalataya, anong una kong babaguhin? O sa akin siguro at sa ating lahat din, yung pag-uugali ko, yung pagiging tamad minsan, yung pagiging walang oras minsan, yung babaguhin ko para magkaroon ng santuario, priorities. Ano ba yung priority ko talaga sa buhay? Priority ko na magkaroon ng pera na marami, then in the end, Parang wala lang kasi hindi ko naman nagamit, nagkasakit ako. Diba? May mga ganong aspeto eh. Minsan sa buhay ko, sobrang noon maisip ko yung buhay ko. Napaka-busy ko. Even though na ginagawa natin yung trabaho natin, pero para sa akin kulang pa rin. Eh, no? Napaka-busy ko sa business. Until in the end, yung business ko hindi naman nag-pursue o nag-stop siya. Diba? Ngayon, isa akong teacher, yung aking salary hindi ganun kalaki tulad na nagninegosyo ako, nag-online job. Pero nakapagpatayo ako ng simpleng bahay. Di po ba? Doon natin makikita na pag i-remodel natin yung isip natin sa Kanya, hindi hindi tayo pababayaan. Magugulat na lang tayo pag mag-pay tayo ng tithing. No? Every tanggap natin ng increase ng ating sahod or sa negosyo, whatever, nakita natin na hindi tayo nauubusan. May kaibigan nga ako, ano? Sabi niya, may negosyo sa kasi yung internet connection. Sabi niya, di siya nakapagbayad ng internet, ng tithing. Yung kanyang mga, anong tawag doon, yung parang antena ng umulan, nagkakidlat, tapos sinamaan, nasira yung mga antena niya, nasira yung mga wifi connection niya, parang gano'n, no? Yung wifi router, yung parang gano'n, gadgets at computer niya na nilalagay. So doon niya nakita na kung gaano kahalaga yung tithing. Kasi if ever mangyari din naman yon ulit, parang sabi niya, okay lang, di ako pababayaan ng Panginoon, mababawi ko rin yan. Diba? Parang sa loob mo, parang masabi mo na okay lang kasi may planong Diyos. Pero kung hindi ka nakapagbayad ng tithing, hindi tayo nakapagbigay, o hindi ka nakapagbigay, parang yung feeling ba na, ay ala, anong nangyari? Hindi nga, nasira na yung gamit ko, hindi pa kayo nakapagbayad ng tithing, di po ba? So, ganun din, hindi lang sa tithe, ibang mga bagay, sa pagbibigay ng fast offering, donation, ano pa, pagsisimba. Di ba? Nagsimba ka, pag uwi mo sa bahay, sunog yung bahay mo. May mga ganun eh. Pero sa isip mo, hindi ako pagbabayaan ng Panginoon. Sa club doon, hindi tayo nakapagsimba, sunog pa yung bahay natin. Di po ba? It's good to do good, no, sa pangalan ni Kristo. Ang talata sa Doktrina at Mga Tipan, Section 88 at corresponds ng mga verses, ay nagtuturo na ang kaalaman at pananampalataya ay dapat magkasabay. Hindi sapat na marunong lang tayo sa mundo. Kailangan din nating marunong sa kaharian ng Diyos. At kapag tayo ay natututo, iyon ay para magturo, magpalakas at magdala ng liwanag sa iba. Mga kapatid, tandaan po natin, sa bawat araw, may pagkakataon tayong magdagdag ng kaalaman at pananampalataya. Ang tunay na edukasyon ay hindi natatapos sa silid-aralan. Ito ay nagpapatuloy habang tayo ay lumalapit sa Panginoon. At habang tayo ay naghahangad ng liwanag, lagi nating tandaan, ang liwanag ay galing kay Jesucristo. At siya ang ating tunay na guro. At lahat ng ito ay aking iniiwan sa ngalan ni Jesucristo. Amen.